Naalala ko yung first time na kumain kami ng biryani. Nakita ko siya sa isang content creator, yung nagsasabi ng kung saan nga masarap, dapat pinupuntahan. And sakto niyan, online seller tayo. Every week nasa Divisoria kami, kaya talaga namang sinadya din namin yung location niya. Grabe, ang daming taong pa that time kasi lunch nung pumunta kami. And nung unang tikim ko, hindi ko talaga siya agad nagustuhan, siguro dahil matapang yung spices niya. Pero nung second time na pagpunta namin, ay grabe, na in love na ako sa pagkain ng biryani. Hindi ganun katapang yung lasa nung second time, unlike nung first time. Kaya naman talaga, sabi ko kay partner, nako, gumawa ka niyan. Hindi man kaparehas, pero biryani din. Kaya naghanap talaga ako sa online kung saan kami makakabili nung set na talaga siya, yung may kasama ng rice or pwedeng kabsa rice or biryani rice, and kasama na yung kanyang mga spices. And since dati na rin nasa Saudi rin si partner, kaya medyo namimiss din niya yung ganyang lasa dahil madalas din nilang kinakain yan. Kaya naman every time na magki-crave talaga ako sa biryani, nagpapagawa ako kay partner kasi ang layo din ng location kung saan kami kumain talaga niyan. And para na din makatipid. O, 'di ba? Kaya naman, ilalagay ko na yung link sa ating yellow basket. Check out na yan!